Kinakausap lang naman namin yung mga tao.
Tapos nag-guest pa kayo?
Bakit inimbitahan mo kami dito?
Sabi ko, inimbitahan ko kayo, doon kayo sa gate, ayusin niyo yung ticket.
Ito naman.
Nakakaloka, wala naman yung pangalan niyo doon sa ticket at saka doon sa mga...
Eh, ba't pinag-makeup mo pa kami?
Para maganda ang itsura niyo, pag sinasalubong niyo yung mga tao pumapasok, hindi ko sila
Ba't ang init ang ulo mo?
Pa-perform, hindi kayo nakakaya sa mga bisita ko, tapos ganyan mukha. Si Mayor nandiyan dyan, ganyan mukha makikita.
Maayos naman, di ba?
Maayos, yung mukha mo, mukha ka nang pinalaglag ng nanay mo, kumapit ka pa.
Ang haba ng kakapitan eh.
Nakakahiya sa mga taga-Bacolod, init na init na, ganyan mukha pa makikita, lalo nag-init yung ulo nila.
So parang pinalalabas mo, pangit ako.
Hindi ka pangit.
Eh ano?
Kulang yung salita ngayon para i-describe ka.
Eh ano?
Wala pang naiisip, hindi ka pangit. Hindi ka pangit. Siguro nagkataon yung mukha mo eh, hindi pa uso.
Kailan mauuso to?
Hindi natin alam, baka sa araw ng paghuhukom.
No? Kalalabas mo lang, lahat kagad sa akin.
Yung itsura nito, oh, kakaloka.
Huwag mo ginagawa, magkaibigan tayo.
Kung magkaibigan ka pala mukha mo, hindi nga kita in-accept sa Friendster.
Kabayo? Yung Friendster?
Oh, wala pala eh, ba't nagpa-add ka? Ikaw, may Friendster ka? May Facebook ka?
Oo. Meron.
Talaga may Facebook ka? May Facebook. Book, book. Ito naman.
O bakit disente yung itsura ko?
Disente mo, baklang-bakla ka, nakakahiya ka.
Ba't ako nakakahiya?
Diyos ko, yung mga tao nag-iisip, sino ba? Ha? John Lapus?
Hindi, Carmina Villarroel, no?
Carmina Ulol, Jet Pangan. Ganon. Tignan mo, maganda ba boses mo?
Hindi rin.
Kanta ka nga.
Bakit?
Kanta ka.
Awitin ba?
Wow! Richard Pool? Sino ka? Ah! Diyos ko, sabi, disente nga! Tara, Jimmy, Mel Tiangco? Antara!
Hiyang-hiya naman ako sa'yo.
Ah, alam ko na!
Sino?
Ladies and gentlemen, mga kapamilya sa Bacolod, kinagagalak ko pong introduce sa inyo ang isa sa pinakabagong kahahalal lang na Senador Bongbong Marcos! Bongbong! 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 Bongbong!
Tumahimik ka?
Bongbong! Bakla! Nakakahiya ka! Baka akala, ano ba yan?
Ba't ikaw wala kang kamukha?
Wala.
Sino?
Wala kang mga politician?
Sino kamukhang politiko?
Ganon ka.
Sino?
Ganon ka.
Kamusta na po, madam?
Mukha kang daga dyan, no?
Hindi ako yun, no? Kapal ng mukha mo?
May mga kamukha.
Talaga ikaw wala kang kamukha. Dahil kung ikaw may kamukha at madami pa kayo, ay nako, magugunaw na mundo. Tingnan yung mukha nito, nakakaloka yung mukha mo. Alam ba namatay na to, pinabalik lang.
Bakit?
Oo, inilibing na to, nilagay na sa ilalim ng lupa. Yung mga uod nagwelga.
Oh. Bakit?
Sabi ng mga uod, ano ba naman itong patay na to, mas fresh pa tayo.